Maraming nag-ano eh. Lalo na nung ano, una kong pinost yung sasakyan ko.
Hmm.
Oh, truck! Isa ka na sa lulubog dyan sa Canada. <laughs> Lulubog na raw ako dahil sa utang, no? Yan ang mali nyo. Matagal na akong lubog, wala pa yung truck. <laughs> Yun. <laughs> Diba, sabi ko sa inyo kagahapon, magbibideo ako eh. Kasi kagahapon yung ginawa ko na video. Sabi ko, bukas mag-vlog kami ni Yorms. Sa mga nagtatanong, kasi may nagtatanong sa akin, sino yung Yorms? Kasi mga bagong subscriber, <laughs> hindi nila kilala.
<laughs>
Oh, ito na si Yorms, ha. Oh, ayan, ha. Siya yung sinasabi ko na maraming pera. <laughs>
Putang inang yan. <laughs>
Pumunta kasi kami dito, alam niyo naman kung bakit. Pumunta kami dito sa Winnipeg, pinakabitan ko ng accessory itong aking truck. Nakamahal-mahal. Kapresyo ng iPhone ni Yorms. Pusang alaw na yan. Sana bumili na lang ako ng iPhone eh. Hindi, pero maganda naman. Pang ano na, pang winter na eh. Yung ano, yung cover sa likod saka yung apakan para hindi kami mukhang tanga na ano, ang lalaki ng hakbang namin pagka aakyat, bababa mo. Na, convenient naman talaga, no? <laughs> Tapos, kanina, napakagaling ng ginawa namin ni Yorme. Na-late kami sa appointment. Sa Pilipinas. <laughs> Nakakahiya ang puta. Filipino time, Filipino time talaga yung dating natin yun.
Oo, isang oras yun.
Di ba? Kasi, ano yan, pina-schedule ko yung itong pagpapagawa na ito, installment. Dito namin binili kasi pagka bumili ka sa kasa ng mga ano, yung mga aftermarket, di ba, na mga, yung mga cover, yung mga ganyan. Pagka doon ka bumili sa kasa, mahal. Ngayon, dito kami nagtingin sa ano, may nag-recommend sa akin sa Winnipeg. Siyempre, Winnipeg, akala namin neto ni Yorms, 2 oras lang ang biyahe. Nag-remind pa sa akin yung mag-i-install dito eh, na meron kang appointment bukas, 8 o'clock, dapat 8 o'clock nandun ka na. Sabi ko, Yorms, 6 o'clock tayo bukas. O sige, sakto 6 o'clock. Tapos pagtingin namin sa map, 3 hours pa lang <laughs> biyahe. Pero, kasalanan ba natin yun? Oo, kasalanan namin yun.
Hindi natin chinek yung oras.
<laughs> Hindi namin chinek yung ano, yung travel time, na?
Oo.
Kasi ang akala naman namin, pero totoo naman, ang biyahe from Brandon to Winnipeg is 2 hours lang, di ba?
Around 2 hours.
Ang problema, yung binilahan ko ng accessory, nasa dulo pa ng kabilang side ng Winnipeg.
Hmm.
Another, ano, parang 40 minutes pa yata yun, di ba?
Oo.
Another 40 minutes. So, pusa, yari tayo, Yorms. Kanina, naglolokohan na kami nito eh. Puta, anong pa sabihin natin, <laughs> Yorms? Tapos, ang pinakamalupit pa nun, nagmamadali na kayo, di ba? Ang bilis na ng takbo namin. Itong Google na to, yung Google Map, pinunta pa kami sa kung saan.
Google Map. Wala.
<laughs> Alam niyo yun, nagmamadali na kayo na malilate na kayo, ganyan, sa appointment. Puta, pinunta kami. Nagtaka kami nito ni Yorms. Pinakaliwa ba tayo?
Oo, pinakaliwa.
Pinakaliwa kami. Sabay, pagtingin namin, tinitignan namin yung daan. Putang ina, walang dumadaan. Tapos, sabi, hindi, baka mas mabilis dyan, Yorms, kasi walang mga ano dyan. Dire-diretso lang tayo, baka mga 100 yung speed, gano'n, no?
Tapos ano ba, residential area pa.
Put, residential area, ang pinakamalupit pa dun, meron pa ang school bus.
Na bawat kanto nagpi-pick up.
<laughs> Ang ginagawa ng school bus, kasi malalayo siya sa bahay, malalayo yung bahay, di ba?
Bawat
Ang ginagawa, hinahatid lang sa kanto ng parang sa mga street-street sa atin, ganun.
kanto.
Oo, sa kanto. Hinahatid ng magulang, tapos pipick upin ng bus. Nasa likod kami ng bus, parang, ano eh, ilang bata pa yun, parang tatlo pa yata, apat pa yata na bus yung hininto, ay na bata yung hinintuan.
Oo, oh. Per kanto.
Parang nahiya na nga lang yung bus driver sa amin eh. Tumabi siya. <laughs> Sabay, pinadiretso na kami. Eh, umalis na nga kayo mga animal kayo. <laughs> Sabi ko kasi, lagpasan mo na Yorms, lagpasan mo na. Sabi ni Yorms, bahala ka, sasakyan mo to. <laughs> Sige, wag na lang. <laughs> O nga, no, pagka ganun, ako ang huli nun eh, di ba?
Oo, siya yung mga ikaw ano.
Oo. Kaya yun,
Kasi mapaplakahan ka eh.
wala, na ano kami, na ano pa rin kami, na late pa rin kami. Filipino time eh. Eto na, pagpasok ko. Yorms, ano sasabihin ko? Ikaw na bahala dyan.
Hindi, sabi ko, pag pinagalitan ka, singgahin mo rin.
<laughs> Kunyari, galit ka rin, no?
Oo, na edi,
Eh, kasi naman, ang dami naming nadaanan. Dapat gaganunin ko.
hindi, edi kung ano, edi i-cancel na lang natin kung hindi na, kung ano. <laughs>
Wala na, walang yaka. Paano pa i-cancel? Na ipasok na yung <laughs> bayad na eh. Tapos yun nga, eh di pagdating namin dyan, kinakabahan ako, baka mapagalitan ako eh. Pero hindi naman, nakangiti naman. Tapos sinabi, ikaw si Jerome, sorry, sorry, nag-sorry na lang ako na nag-sorry na ano, na late kami kasi dito, nagbiyahe pa kami from Brandon. Puta, todo explain eh. <laughs> Pero tumatawa lang naman siya, so yun. Ayun, nakabit na. Ngayon, pauwi na kami dito. Pero ang kagandahan kasi, makakapag-video ako ng kung ano. Na ano, na napansin nyo, mas pabor kami, eto kami, sa grupo namin dito, si Yorms, ako, yung mga kasama namin. Mas pabor kami sa brand new na sasakyan. Marami kasing mga nagsasabi na ano yun, na oh, masyadong ano yan, masyadong mahal pagka nag-brand new ka, hindi naman asset ang sasakyan, magdi-devalue yan, baga magdi-depreciate yung presyo niyan. Ba't ka pa bibili niyan? Bumili ka na lang ng second hand. Kasi kami, ang pinaka-ano namin dito, yung safety. Number one naman yung safety, Yorms, eh, di ba? Hindi kasi yung safety nga. Kasi nga itong nangyari sa ano, yung sa ano, iwas din sa ano, sa Kunyari, bumili ka ng luma, tapos magkakaroon lang din ng problema ng paulit-ulit, paulit-ulit, ganyan. Kasi kami nga, kaya pabor din kami sa bago kasi pare-pareho kaming hindi marunong tumingin ng sasakyan, di ba? Kasi pabor, okay sa'yo pag yung kunyari bibili ka ng bagong, ay, lumang sasakyan, kung ikaw mismo marunong ka tumingin ng makina. Eh kami kasi hindi kami marunong eh. Tapos wala rin naman kami kakilala na yung mahihila mo lang ba?
Oo.
Ganito, pa-check naman kung okay tong sasakyan na to. Ganun. Meron kasing tulad nito, yung nangyari sa Pilipinas, yung sa AC Garage yun eh, AC Garage. Pero narinig mo yun?
Oo, naano ko lang, pero hindi ko masyadong pang naano yung oo.
Oo. Nakita ko lang din yun sa TikTok eh. <laughs> Ano yan, parang yung AC Garage na yun, ano siya, buy and sell siya ng sasakyan. Ngayon, ang nangyari, yung nakabili sa kanya, binili yata ng second hand yung Mazda 3. Parang ilang araw pa lang sa may-ari na bumili. Puta, tinirik daw sila.
Aroy.
<laughs> Oo, tinirik. Ngayon, ang okay lang naman yun, tumirik. Kasi alam mo naman eh, may consequence na, kaya nga yun yung consequence ng second hand eh, ng used eh.
<clears throat> Ng use.
Alam mong baka biglang magpakita yung problema, ganyan.
Hmm.
Ang naging mali doon, yung AC Cars, ang gusto kasing gawin ni nung bumili, gusto niyang i-refund.
Mm.
Kasi sabi niya, ilang araw pa lang sa akin, nasira na eh. Paano, what's more kung mas matagal na sa akin, baka, oo, mas malaki pa.
Mas marami pa masisira.
Ang isa pang problema, yung AC Cars, hindi na nila pwedeng ipabalik.
Oo.
Parang ang nangyayari pa, niyayabang po ng AC Cars na, hindi, once na binili mo yan, sa'yo na yan. Hindi ko na yan kasalanan. Ganun pa yung ano eh, pinanood ko sa, ano eh, sa TikTok. Sabi ko, walang napakaangas naman nito. Ang malupit pa nun, yung ginawa ng AC Cars, ginawa niya pang
Ba yan? AC Garage.
AC Garage, oo, AC Garage. Ang ginawa pa nung ano, kinontent yung nangyari na, oh, puro sira daw yung ano, yung, pero tignan nyo naman, marami pa rin bumibili.
Hmm.
<laughs> Parang kinlout niya, yung nag-clout pa.
Mm.
Pero ang point lang namin, paano kung kunyari, sabi mo na nandito kami sa Canada, maayos naman yung mga binibili ng mga second hand cars dito, eh, di ba? Hindi ko naman sinasabi na, ano, na, <clears throat> oo.
Tsaka naka-ano dito may naka-safety yung mga may safety yung bago yung parang certified na talagang oo, papa-check bago mo ibenta.
Oh, ipapacheck mo eh, di ba? Oo, bago mo ibenta, merong ano rito na ipapa-safety check mo yung sasakyan.
Mm. Yung history ng sasakyan.
Oo, lahat-lahat, ganyan. Pero, ganun pa rin. Second hand pa rin.
Mm.
Tapos, ang problema nga nun, at the time na bibilin mo siya or siya pina-check mo, maganda yung ano yun, maganda yung, ano ba to, condition ng sasakyan.
Performance.
Kasi nga, kaka-pa-check, kakaano, di ba? Eh, matagal na yung sasakyan mo, eh, alam mo naman yung mga sasakyan, karamihan, 5 years lang yung tinatagal, ganyan. Eh, ayaw na namin yung ganun. Tapos, may, oo.
Tsaka dito gamit ang mga sasakyan talaga puro long drive dito, eh.
Oh, isa pa yun. Hindi tulad sa Pilipinas na ang tulad ng sasakyan ko dati.
Oo.
Ano lang yun, 30,000 lang yun. 5 taon na yun. Kasi Makati to Makati lang. Pa-opisina lang, ganyan. Minsan pupunta kami Laguna, minsan sa Bulacan. Pero malalapit lang. Dito, ang lalayo ng biyahe, no?
Isang punta ng Winnipeg dito balikan 500 kilometers na.
O, kita mo? Ito nga, ilang buwan pa lang tong sasakyan ko, magte 10,000 na kagad. Malalagpasan niya na kagad yung kilometers, yung mileage nung sasakyan namin sa Pilipinas, yung kay Airpat. <laughs> Yung kay Airpat, ano na, 3 years na, parang 12,000 lang. <laughs> Grabe. Pero alagang-alaga yung sasakyan na yan. No? Dito, yun nga ang isang problema talaga. Talagang yung biyahe dito, malayuan. Kaya, ano, parang nakakatakot bumili ng second hand. Tapos isa pa nun, yung pagka-winter. Kunyari, nagbabiyahe ka rito sa, ano, sa <coughs> Winnipeg. Ay, grabe ang, ano, yung kapal ng mga snow dito, ganyan. Eh, paano kung itirik ka ng sasakyan mo?
Oo.
Di ba? Yung mga ganon. Pero karamihan ng mga bumibili ng second hand dito sa atin, hindi na nila binabiyahe ng Winnipeg, eh, no? Yung iba. May mga ano,
Meron pa rin pero yun nga siyempre nandun yung kailangan i-secure talaga.
nakakatakot, di ba? Iba kasi yung ano, eh, lalo na kasama mo yung pamilya mo, di ba?
Pero meron pa rin naman kahit papaano may hindi may matitiyempo ka pa rin naman na okey.
Mga bumabiyahe. Oo. Pero actually, kung anuhin mo, pareho lang din naman kasi meron din namang bad lemon sa pag bumili ka ng bago, eh, di ba? <laughs> Ano lang, talagang tsambahan lang. Kaya choose your own poison, no?
Kaya lang eh, yun nga, ang ano nga lang nung at may anong tawag dito para tawag dun? 'Pag bago siyempre <clears throat> kumbaga sa kampante ka pa na hindi pa gano'n yung mga sirain.
Kampante ka? Mm.
Kaya lang ang advantage disadvantage nga siyempre magbabayad ka talaga din ng mahal.
Oo, yun nga. Mahal. Oo. Ako talaga, nung ano, okay lang ako dati nung ako lang mag-isa. Na kunyari, pupunta sa ganito. Kasi hintayin ko lang to sila Yorme eh. Ano, mag-grocery, o sasabay ako, ganyan. May pupunta, sasama ako. Eh ako naman, di rin naman ako labas ng labas eh. Eh, nung dumating na tong pamilya ko, iba rin talaga pagka yung kunyari, meron kang dalang sasakyan. Kunyari, bibili sa ganito, kailangan namin ng ganito. Na gustong lumabas ng pamilya mo, naboboring sa bahay.
Kaya tayo talaga kailangan ng sasakyan kasi nga, sa lugar natin hindi gano'n ka-accessible yung meron, taxi, mahal.
Transpo. Mahal.
Yung bus
Hindi. Ako nasubukan ko. Ano to, nung hindi ko pa ginagamit, eh, hindi, wala pa akong sasakyan. Kasi nag-iba na yung schedule ko. Ito kasi sila Yorms, madaling meron kayong sasabayan pagpapasok eh, di ba?
hmm,
Sa akin kasi, nag-iba na ako ng schedule. Ngayon, ang ginagawa ko, pagka umaga, nagta-taxi ako. $13.50 yung isang way.
isang way.
Ngayon, ang gagawin ko, nagpaalam ako sa supervisor ko, sabi ko, magbabas ako ng, ano, ng hapon. Baka pwede ako lumabas ng maaga. O, yun, nag-bus ka. Pero, iisipin mo, yung $13.50, Pa sa 5 araw, mabigat din.
Yung bus na yun ihihinto ka sa waiting shed niyo malapit sa inyo?
Ayun ang hindi pa yun pa ang problema.
Sa may designated lang na
Pagka nag-bus ka, kunyari galing sa industrial bus, ang baba mo pa Shoppers.
Hmm. Ah, dun lang din talaga ang drop off, pick up point?
<laughs> Oo, doon lang. Drop off, oo.
O kasi dun lang din tayo sumasakay 'di ba pagka
Oo. Kung ano yung madadaanan niya, pwede kang bumaba. Pero yung pinaka last na destination niya, hindi siya dadaan sa Tracy.
Hmm. Hindi na siya babanda dun sa inyo?
Oo, doon sa Shoppers.
Ah.
Kaya nakikita niyo ako dati, nagbo-vlog ako sa may sementeryo kasi bababa ako ng bus, maglalakad ako papuntang sementeryo, kaya ganun yung nangyari.
Oo, eh, papaano 'pag snow, 'di ba?
Oo, eh, okay pa yun kasi nung time na yun, summer. Paano kung kunyari nag-i-snow na, maglalakad, parang tanga, naglalakad ka dun sa kalamig-lamig, di ba? Ano rin talagang sa convenience mo rin talaga. Malaking, hindi siya ano rito, hindi siya tulad ng sa Pilipinas na, oh, pampayaman, pag mukha kang mayaman, pag may sasakyan. Eh, dito, hindi, kailangan mo talaga. Hindi, wala rito jeep, walang tricycle. <laughs>
Yun nga, yung bus nga mahirap kasi nga unang-una may oras lang.
Mahirap. Oo.
May oras lang tapos may pick up, drop off point lang.
Oo. Hindi siya yung ano, hindi siya yung tulad sa atin na ano, every minuto mayroong bus. Hindi. Ano yan, kada pagka weekdays, kada 20 minutes ba?
15 minutes. Pero ano lang yun, pero hindi yun hindi yung hindi, I mean yung sa papuntang trabaho?
Hindi, 20. Oo, hindi yun.
Ano lang yun,
Yung sa mga umiikot lang na ruta.
sa umaga, tama ba?
Oo. Ang pinakamasaklap pa nun, pagka weekend, isang oras ang hihintay mo sa <laughs> bus.
Hmm.
Kunyari naiwan kasi hindi ka ano, parang walang 5 minuto yung paghihintay ng bus diyan, di ba?
Wala, ano basta huminto sila dun.
Oo, pag hinto niya, tapos pagka may nakita siya na tao doon na sasakay, yun lang, papasakayin lang. Pagka wala na, alis na yun.
Oo.
Hindi ka hihintayin nun na, eh, pagka weekend, <clears throat> isang oras pa yan. Kaya mahirap talaga. Kaya yun ang ano talaga, yun ang take namin sa ano tungkol sa sasakyan. Kasi hindi, marami kasing nang ano eh, parang nambabash na bakit bumili pa kayo ng brand new? Ang dami-dami ng bayarin yan eh. Pera naman namin. <laughs> Hindi, saka ano naman talaga, maganda naman talaga na merong sasakyan. Yun lang. Para lang malinaw tayo kasi maraming nag-ano eh. Lalo na nung ano, una kong pinost yung sasakyan ko.
Hmm.
Oh, truck! Isa ka na sa lulubog dyan sa Canada. <laughs> Lulubog na raw ako dahil sa utang, no? Yan ang mali nyo. Matagal na akong lubog, wala pa yung truck. <laughs> Hindi, dati yung sa Pilipinas. <laughs> Pero dito, hindi. May pambayad kami, huwag kayong mag-alala. Saka yung ano, yung truck ko naman, hindi naman siya yung, akala nyo yung truck mahal.
<clears throat>
Hindi naman siya yung ganun kamahal. Parang kapresyo, maghalos magkapresyo lang tayo, eh, di ba?
Mm.
Hindi naman. Kayang-kaya. Huwag kayong mag-alala sa amin. <laughs> Ah, sige na. Like, share, subscribe yung mga alam nyo na yun. Sige na, paalam.